Guys, ito, namalengke ako ng Taster's Choice, isang Folgers creamer, at saka Herdez, tapos saging. So ano, magbabayad na ako. I-scan muna natin yung mga items na kinuha natin, okay? So guys, tapos na ako dun sa cashier. So ito, palabas na ako ng Walmart. Papunta na ako ng sasakyan, okay? Yan, nandito na ako sa sasakyan. Lagay ko na sa loob yung pinamili ko. Ay, sus. Nandiyan pa yung ano, tennis racket ko kasi kagaling ko sa tennis court naglaro. Kasi weekend ngayon, Sabado. Maraming naglalaro na tennis players kaya pumunta na rin ako. Yan, sa kabilang store, bumili na ako ng sabon panlaba. Saka yan, yung downy, bumili na rin ako. So, tayo na guys. Uwi na.